Ayan, dito tayo sa isang pasyalan sa Puerto Princesa. Sikat na pasyalan.
Pakita ko kay Brian.
Lakad lang. Lakad nga yan siya dito.
Ayan, sa February 14, yung mga may mga jowa,
Pwede na dito.
Pwede na dito magpasyal. Saka sa mga hindi barat. Barat sa jowa. Kahit walang jowa, pwede dito. Ayan guys, maganda. Ganda ng ano nila dito. Pasyalan. Ayan. May mga para sa mga bata. Nag-enjoy yung mga bata sa mga palaruan.
Pwede rin sa isip bata.
Yan. Pwede yan sa mga isip bata. Sa mga bata. Yan. Paminsan-minsan pasyal kayo dito guys. Ayan guys, parang nasa snow na rin pala yan. Ayan. Ayan. Tulog na sila guys. Yan yung ano ng Puerto Princesa.
Peacock.
Peacock. Ang tinatawag.
Pag bumuka yung ano niya, di ba? Yung ano.
Ayan guys, maingay daw.
Pag nagbuka yung ano,
Ayan. Nasa snow tayo guys ngayon. Dito sa Baker's Hill. Sa snow. Hindi magbuka yung kanilang pakpak kasi gabi na. Yan. Ayan guys, akyat tayo sa tunnel.
Ayan. Hindi mo makukumpleto yung pagpunta mo dito kung hindi ka bibili ng kanilang product na hopia.
Parehas din siya ba dito?
Ayan ba yun siya? Pastillas.
Tag 88 lang. Ayan guys, tapos tayo magbili. Pasyal, tapos ng pasyal. Ayun po yung sasakyan namin.
Ilan po tayo sa
Bye bye, hanggang dito na lang.